Hello guys, good afternoon. Dito kami ngayon sa taniman ng Calamansi. Nagpasama kami kay Nanay Auring. Nanay Auring yung lagi nagbibigay ng gulay sa amin. So, itong Calamansi na ito ay sabi nung nagbabantay ay nasa 500 Calamansi trees to. So, yung iba na ano na rin, sira na rin kasi sobrang sa tubig. Sabi nung babantay kasi ito, palayan kasi yan eh. So nung nagpatubig sila dyan, na umapaw yung tubig, napunta rito, then na-stuck dito. Kaya karamihan sa mga nasira, andito dito. So dito pinatanim kasi ng may-ari yung Calamansi, kaya walang nagawa yung magbabantay. Siyempre, magbabantay lang. So, makita ko sa inyo yung mga bunga. Ito, may bunga to. Ayan o. Ayan. Oh. Ayan o, mga hinog na. So, hindi na pinaharvest ng may-ari kasi sabi ng may-ari, mababa yung bentahan ng Calamansi ngayon. Kulang daw yung parang lugi daw sila kapag kumuha sila ng mag-harvest. Pag pinenta, kulang. Kaya hindi na pinaharvest. Kaya yung ibang mga Calamansi, ayan o, nahinog na lang. <laughs> Pero parang ang sarap niyang gawing juice. <laughs> So, ayan, nagpasama kami kay Nanay Auring kasi may plano yung amo namin dun sa Chopani Farm na mag-alaga nung Calamansi. So, para magkaroon kami ng idea kung paano siya alagaan, itsura niya. Yan. So, okay dito. Ganda naman. Nakakatawa kasi kung nakita ka ng bunga ng Calamansi, ang dami oh. Yung mga bunga yan dyan. So, malapit lang to sa ano, sa Chopani Farm. Siguro mga 30 to 45 minutes ka maglalakad. So, ang ganda ng mga dinaanan namin. Brown nga lang kasi ano na rito, summer na rito. Kaya yun, pati yung mga mangga na yan, mga 40 daw na pieces na tree na mangga yan. Iba may mga hinog bunga na rin daw. So, yan siya. Ganda. Okay. Mamaya ulit guys. Mamaya pakita ko sa inyo yung dadaanan namin. Magbibideo ako doon. Maganda yung part doon eh. Sige, bye.